Halika, boss!
Kailangan legal age. Halika na, Botoy.
Ba't ayaw ninyo?
Huwag ka mag-alala.
Ayaw ba ng pera?
Walang height limit sa unahan.
Ang sakit sa paa.
Ang sakit ang pa. Alam mo, hinahawakan yung kamay ko.
Kaya nga, sino pwede?
Arte mo naman. Punta sa unahan doon.
Ayan, bagets-bagets. Oh, kahit isa na lang, isa na lang.
Isa pa. Dito sa mga boys natin dito. Halika na dito, bossing. Ito si bossing.
Ay, si Marpy, halika Marpy.
Ah, ah, halika na.
Hi! Gusto mo ba ng ano? Ng ganitong suot? Ayan. O baka meron pang gusto humabol, ha? Huwag kayo mag-alala, may prize tayo dito.
Si Jem, si Kuya Jemer daw.
Jefferson, sasali ka. Huwag kayo mag-alala dahil madali lang ang ating laro.
Ayan. Palakpakan naman sa ating limang kandidato. Ang tara.
Yes, ang ating laro ay tatawagin lang naman natin tong Mister Pogi ng Barangay San Juan. Pero bago muna ang lahat, kailangan arrange muna ang inyong mga sarili into your looks.
Pinakagwapo hanggang sa
Pinakagwapo, pinakakwago.
Gaga, mabait.
Ah, mabait ba?
Mabait. Pinakagwapo hanggang sa pinakamabait. Kayo na magdesisyon para sa sarili nyo.
Ito alam ko mabait to.
<laughs> Hoy, gwapo. Jowa ko yan!
Ah, jowa mo ba yan?
Oo. O, di ba? Marami sa supporter.
Ang daming pansito, ha?
Oo.
O, sige. Sige, okay na, okay na yung ano, posisyon niya. Ipot kayo ng onti dun sa likod. Ayan. Huy, ipot pa ng onti. Mukhang ito pinakamayaman sa lugar niyo, ha? Daming lupain sa paa.
Maraming ari-arian.
Oo, di ba? Nakakatuwa naman. Sa bago ang lahat, kilalanin muna natin sila. Anong pangalan ni Bossing? Jeffrey Matienzo. Ayan. Magandang gabi po. Ang bango niya, friend.
Ito ba? Anong amoy? Anong amoy?
Oo. Pa kung siya ay ulam, para siyang ano, para siyang, para siyang yung adobo.
Ah. Pag tumatagal, lalo sumasarap, gano'n.
Ulit-ulitin mo man, masarap.
Oh. May asawa na ba si Bossing? May as nasa na asawang Bossing?
Meron na.
Tulog na.
Tulog na muna, tulog, tulog, tulog.
<laughs>
O, ayan. So, mamaya mo sila bigyan ng mic. So, anong pangalan? Marpy pala kayo. Oh, thank you.
Hoy, walang kiss! Yung kilalanin lang.
Ang bango din ito.
Anong amoy?
Amoy Bambini.
Ano?
Bambini Cologne.
Ang tara.
Ganon. Ikaw, anong, anong pangalan?
Huwag mong inuulit.
Baka, ma baka mahulog ka dyan, kasalanan ko pa, ha?
Nay, mayaman yan, o, di ba?
Oo, puro ginto. Anong pangalan?
Wala niya sa...
Ronalizon. Congrats.
Pa anong amoy?
Ang bango. Amoy alulod.
<laughs> Ay, iba yun? Ano, oh, kiss din ha, kiss.
O,
Kiss! Kiss! Kiss!
oh.
Kiss!
Anong pangalan?
Kiss! Gaston.
Oh, congrats. Mm.
Oh, anong amoy?
Gabi na, amoy araw pa. Oh, alam mo, palit muna, palit na lang kayo. Dito, dito ka, dito ka, be. Doon, ikaw doon sa dulo. Mas marami kasi yung lupain mo kaysa dito eh. Anong pangalan mo?
Jericho po. Jericho.
Jericho. Congrats.
Oh.
Amoy baby.
Baby, yung as in baby talaga?
Yes, ang panghe.
Oy, gaga, iba yun!
So, kunin mo yung mic stand dito, lagay mo sa gitna. So, magkakaroon tayo ng Mister Pogi Daw ng Barangay San Juan. So, madali lang gagawin ninyo, ha? Magmo-model lang kayo. Gagayahin nyo lang yung aking partner. Ayan, so...
Talaga ba?
Oo, i-demo mo para makita nila.
Yari ka kay Iboy.
Pupunta dun sa... Mag magmo-model sa gitna. Pagka-model sa gitna, pupunta doon sa kanan kay Kenneth, kakapit sa balikat, magwe-wave.
Hoy, ma. Bahala kayo magpaw si Iboy. Wish boy!
Pagka-wave, pupunta sa akin, kakapitan ako sa bewa, magkakaldag.
O, dito ka muna magsisimula.
Oh.
Dito ka. Ayan, dito ka magsisimula.
Oh, ayan ha.
O, lahat dito magsisimula, ha?
Sige, bigyan mo kami ng music, D J. Gayahin niyo lang yung aking partner, ha.
Can I have your attention,
O, ganito, ha?
Ladies and gentlemen, to start, here's
please, for one more time?
O, kunyari lalaki ako, ha?
contestant number one.
She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola.
Maging bakla. O, tapos na, ay, lapit sa akin.
O, post muna sa gitna. Post muna sa gitna.
Sa gitna.
Post sa gitna.
So, cause she can't stop your
Oh. Tapos pupunta doon kay Kenneth, kakapit sa balikat, magwe-wave.
you don't have to slim down.
Gaga-wave. Pag ganon, wave.
I love you crazy.
O, ganon, wave. Tapos pupunta sa akin, kakapit sa bewang, kakaldag. Oh.
O, ganun, ha?
Then pagkakaldag, pupunta sa gitna, pupunta sa gitna of music, magpapakilala.
O, ilang taon, taga saan, tapos,
Pinakamasarap na ungal.
ayan. O, doon magsisimula, doon magsisimula.
Oo. Ha? Umpisa mo na. O, ayan.
Ayan, palakpakan naman!
Bagay sa naman, palakpakan naman tayo for contestant number one.
Candidate number one!
Can I have your attention, please, for one more time?
Wala pa, teka lang, wala pa yung tugtog, wala pa yung tugtog. Nagmamadali ka rin eh. <laughs> O, pasok!
She tastes like cola,
Mukhang ready na ready ito.
Oy, sabi ko post muna sa gitna.
Sa gitna muna, madali-madali ka naman kumachat sa akin, ha?
Tagal natin.
Oh.
Oh. Post muna, post.
Pose.
Ano ba yung ginawa kanina? Oh, post. Post muna, post. Post lang. Oh, then punta kay Kenneth. Oh, punta kay Kenneth, wave.
Wala pa!
Punta muna daw magwe-wave. Oh.
Alam mo mga taga San Juan, lutang.
Oo. May pahawak sa dede, kinabahan na ako dyan. Oh, galingan mo, kaldag.
Oh, gitna.
Mahirap pag hindi abot, no?
Oh, pangalan?
Sa oras na to, kinakahiya na ako ng pamilya ko.
Yari na tayo dyan.
Pangalan?
Ako nga pala si Jeffrey Matienzo, Mister Pogi daw ng Barangay San Juan, Santa Cruz, Laguna.
Ilang?
Ilang taon na?
forty-four years old.
Pinakamasarap na ungol ni Jeboy. Aray.
Alam mo, hindi ko malaman kung ungol o o utot yata yung ginawa nito.
Parang kinabag yun.
May, pati may amoy.
Meron ka bang pick-up lines o kasabihan?
Naniniwala ako na ang di lumingon sa pinanggalingan kung matinik malalim.
Ha? Parang iba.
Nasaan yung nanay mo?
Kaya pala natulog yung asawa nito.
Oo. O, ayan.
O, sige.
Palakpakan for contestant number three.
Cause she takes and I try it, baby.
Paano, paano gagawin yun? Nakita mo na ginawa nila? Oh. Pose.
You seem to be on your own, and I'm wondering why.
Oh, papogi, papogi, papogi. Oh, wait. Oh.
Show me all that you got.
Alam mo ito, oh.
Oh.
O, na kay Jamba Lapes.
Kaldag. Oh.
Maano, magaling pumili.
Umahagot mo kung tirador ng bakla dito.
Oo.
Oh, pangalan?
Pangalan?
Ah, ako nga po pala si Ronald Hison ng ano, Barangay San Juan po.
Ilang taon na?
Um,
Sabihan o ano?
Para kay Jamba.
Pick up lines? Oo, mag-pick up lines na. Dali na kahit ano. Kailangan meron.
Jamba.
Takasan mo. O, sabi mo, jamba.
Jamba?
Ah.
Yellow ka ba?
Yellow. Shut up, bitch.
Umuawayin!
Sorry, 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 sorry.
Okay, ulit. Jamba?
Ah.
Jamba?
Ah.
Yellow ka ba?
Yellow ba ako? Bakit?
Nakakabwisit naman to, ano to?
Dali na, ano?
Ulitin mo, Jamba. O, laga mo, tumatawa, ikaw tumatawa.
Huwag ka tumatawa, bungol na to.
Adik yata ito lang. Kuda.
Oh, dali na.
Ako may pick up line sa'yo.
Jamba?
Nakachongke ka ba? O, ulitin mo, ayusin mo, ayusin mo.
Ah.
Jamba?
Ah.
Yellow ka ba?
Yellow ba ako? Bakit?
Sarap mo yung <laughs> sa
<laughs>
Pag ikaw nahampas mo sa pader, ewan ko sa'yo. Ah.
Palakpakan naman for candidate number three! And now, let's all welcome candidate number four!
Four. Oh, hindi ikaw, mamaya ka. Ikaw na muna, ikaw na muna. Hindi, number five yan. Go.
Go, go!
Dali na.
Ako!
Hindi, mamaya ka nga muna. Oh, dali oh, hotel. Tarantado to yung number five. Oh.
Ay, nalaglag.
Wala hulog. Oh, wait, wait.
Wait! Bata pa lang, tinatawag na ng bakla to.
Kumakaldag ka, ha? Teka lang. Walang yaka, inuntog mo.
Inaabangan ni Iboy ito.
Ano nangyari?
Alam mo, nandun din yung ulo nito. Bigla may tumusunod.
Ba't upugan pala?
Oh, punta doon.
Oh, dito, Beth. Ah.
Oh. Pangalan.
Jeric po.
Ilan taon na?
fourteen po.
Bakit nang rape?
Hoy, hindi nang rape yan!
Sorry, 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 sorry.
Hindi nang rape.
Taga saan?
Sige, sa Uno po.
Oh, pinakamasarap na umoy.
Ah? <laughs>
Ah, ganun pag mga bagets.
Oo.
Ah, diba?
Mga bagilita.
Meron ka bang ano?
Ang boses.
Meron ka bang pick-up lines o kasabihan? Oh, ano yan?
Yan ba?
Ah, ketchup ba ako?
Ketchup ka ba?
Bakit?
Kasi hinabol ka na ng hotdog ko eh.
Ay! Ay! Ay!
Ito.
Ay! May lalalo na ng mga bata!
Woo! Mukhang maaga ako makukulong nito ah. <laughs> Ah, huwag na natin patagalin. Palakpakan po, contestant number five! Lasing ka ba? Oh, big O. Oh. Oh, kapit, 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 wait.
Wait. Kinabahan ako.
Oh.
Kaldag. Ay, wait lang.
Oh.
Dahil, alam mo,
Okay na yun, huwag ka ng epal.
isa pa, hindi nakita ng mga tao yung kaldag.
Nakita nila.
Ah, hindi. Gusto niyo pa ba? Ah, isa pa kaldag. Oh, isa pa. Oh, kaldag ulit, kaldag. Kaldag!
Ikaw natabuho ka, kaldag.
Kaldag, kaldag.
Ah. Ah.
Oh, ito na siya.
O, punta sa gitna. Pangalan.
Pangalan mo!
Bakit kami pumunta ng ating ng iyong kamag-anak dito sa aming planeta?
Hoy, hindi alien yan.
Ah, di ba alien yan?
Hindi alien yan.
Ilang taon na?
Ilan taon na? Ilan taon na?
Wala pa daw one hundred, okay na yan.
Oh.
O, sige, sige, sige. Balik na doon. Thank you so much. Ayan, mula. Oh, hindi pa alam ang Oh, pinakamasarap na ungol.
Yung ungol pa! Yung ungol pa! Pinakamasarap na ungol.
Ungol, ungol.
Wala ungol.
Sige, Eugene! Maganda pa din tayo!
Hindi ko alam kung ungol ba yun o ano.
Para nakita ko na yung character nito sa Ghost Fighter, ha? <laughs> Oh, mula sa ating apat, ah, sa ating lima, maglalaglag tayo ng isa.
Ayan. So, ang ating criteria for judging, palakasan ng palakpak.
Oh, sige.
Pag tinapat namin yung kamay namin sa ulo, tsaka kayo papalakpak ha.
Oo.
O, ready na ba? O, abante kayo ng kaunti dito sa unahan.
Abante ng onte.
Ah.
Dito ka, ikaw kasi ano, ikaw yung number four. Dito ka.
Gitna-gitna kayo, ayan. Gitna-gitna, gitna-gitna tayo doon.
Uy!
Huwag mo awayin! Ah, sige.
Oh.
Candidate number one!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, twelve.
Twelve. Candidate number two!
thirty-six.
Medyo marami. Candidate number three!
fourteen.
Forty ang unti. Ano, okay ka lang, be? Candidate number four!
Madami. fifty-nine. Oh.
Pinakainintay ng lahat. Candidate number five!
Alam mo, natatakot ako, ba't nagpalaro pa ako ng ganito?
Alam mo? Wait lang, wait lang. Nanalo na naman ang kasamaan sa kabutihan.
So, sino pinakamahina kay number one, two, and three?
Ah, uh, eto si two at saka si, ano, si one.
Si two at one. Oh, ulitin natin. two at one.
two at one. Dito kayo sa, sa unahan. Pala ka, ulitin natin ha. two at one.
two at one, number three ka.
Ay, three pala, three pala, three.
Oh.
Ay, two, ay, three nga, three. Sorry.
Di ba nabungol ka? Isa ka rin na hayop ka.
three pala, three.
Hindi mo maintindihan.
three, three, three. Halika dito, one. O, sige, ulitin natin kay three at one ha. one! three! Parang parehas na ng energy.
Parang parehas.
O, sino, sino?
Oh.
Sa palagay mo?
Pahinaan na lang tayo. Kung sino pinakamahina yung panalo.
Si Archie pala.
Oh, number one! Number three! Oh.
Number one. Pasok si number, oo.
Number one.
Number three. Ay, hindi.
And then number three ang talo kasi pahinaan tayo.
Tanggal, oh. Si number one ang pasok.
Maraming salamat.
Thank you very much, bebe boy.
Oh, pila kayo dito.
Oh, punta sa gitna, be.
Oh, dito. Gagawin naman namin kayong instrumento.
Instrumento.
Then magta-top three tayo.
Ayan.
Ang top three ang nakakabaliw.
Oh. So, hindi pwede magpa-eliminate. Oh, ikaw sasabihin mo, tenenenenenenen. Anuhin niyo maigi ha? Tenenenenenenen. Ikaw, chug, chug. Chug, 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 chug. Hindi ba kaya? Taas-taas ng konti. Oh. Chug, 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 chug. Oh. Ikaw, ten, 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 ten.
Ten, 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 ten.
Ikaw gaganon ka lang ha. Wah! Takpan mo mukha, takpan mo mukha. Wah! Oh, yan lang ha. Ganun lang gagawin mo ha. O, ulitin natin. O, ten, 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 ten. Chug, chug. Taas mo ng konti.
Lagyan pa ng feelings.
Ang taas ng ano, oh. Chug, chug. Ayan. O, ikaw.
Ten, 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 ten.
Mabilis ha, gagano ka kagad ha, pag tinapat ko yung mic. Oh. Palakpakan Barangay San Juan para sa ating instrumento. Oh. I feel good. You know that I will now. So good. So right. So good. So right. I got it, you.
Ten, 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 ten.
Ano ten, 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 ten? Yung sa'yo, ten, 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 ten.
Ten, ten, ten. Gaya to.
Nagmadali ka pa, ha? Sa'yo ha, ten, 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 ten.
O, ulit, ulit, ulit.
Oh, ulit, ulit. Oh, I feel good. I feel good.
Oh,
I feel good.
nakakaloka kayo, Day. Ano na?
Instrumento kayo, yung sinabi ko sa kanina. Ten, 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 ten. Ikaw yun ha. Ikaw naman, chug, chug.
Chug-chug.
Ten, ten, ten. O ikaw ay? Buti pa ito mabilis.
Oo.
Oh. In three, two, one. I feel good. You know that I will now. So good. So right. I got you.
Ten, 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 ten.
Kung kailan siya na, tsaka naman wala.
Pag tinap yung mic, gagano ka na kagad ah. Oh.
Ayan. O, ulit, ulit, ulit.
O, bilisan natin ah. I feel good. You know that I will now. So good. So right. I got it, yeah.
Ten, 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 ten.
Ang galing.
Oh.
O, ganito naman, para maiba naman, sexy. Sexyhan natin.
Oh, seseksihan natin ha.
Oo.
Babagalan nyo lang ng konti ha.
Pa-example mo muna.
Ikaw. Kayo naman.
Ow!
Chug, chug.
Bagalan mo. Gawin mo, gawin mo.
May aw ha. Aw, chug, chug. Oh, ikaw naman. Ten, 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 ten. O sabi mo,
Hindi ganyan.
wow.
Ah, ganon.
Kahit sabi mo yan, hindi niya gagawin yan. Maniwala ka sa akin.
Ano?
Believe me, partner.
Na paano yung bata?
Oh.
Nalaglag?
I feel good.
Sino ba yon? Si Ipe?
Galing. Sa babalikat ko.
Oo.
You know that I will now. So good. So I, I got it, you.
Palakpakan Barangay San Juan!
So, mamili na ng top three, magbagsak ang isa puwet.
Oh, sige. So, yung criteria natin for our top three, ganun lang ulit. Palakasan ng palakpak.
Natatakot ako sa palaro ko. Ako nakabahan eh.
Okay, candidate number one! Bilangin mo, partner.
fifty-five.
<laughs>
Rinig ko siya, nagkakantsa pati. Nagkakantsa sa tenga ko.
Candidate number two!
seventy-two.
Candidate number three!
one hundred plus half. May, may unano eh.
Bakit? Gaga! Walang ganon.
Oh, baka bata lang yun.
<laughs> Last but not the least, candidate number four!
Oo.
Ano ba yan?
Natatakot na ako.
Ah, thank you, thank you very much. So, tanggal si number one. Maraming maraming salamat po, boss.
So, ito ang ating choices.
Ayan.
Lapitan mo.
So, alam mo na. Alam nyo na. Labi. So, uunahin muna natin yung noo. Ayan. O, sige, partner.
Okay na ako dito, partner.
Huwag mo sabihin mo akong gagawa dahil.
Woohoo! Titig na buhay ito. Anong pinili ng ating contestant number one? Noo. Natatakot ako sa dulo.
Habang lumalapit, dapat sumasayo. Palakpakan para gana si number one. O, sige, sa lapit.
Aba?
Para lasinggero.
Oh, oh, kiss, noo.
Noo. Oh, tapos ang noo. Ano ang kasunod? Ilong. Pasok, ilong.
Ay, mag ay! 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 Ay!
Teka lang, teka lang, teka lang.
Bakit, bakit?
Wait nga lang. Ano ba to? Bata ba talaga to o mag matanda na?
Manya, pili ko manyakis tong batang to.
Ilan taon ka na ba? fourteen. Oh, go.
Batang tatay daw. Sino sabi ko ng batang tatay?
Oh, batang tatay. Ah, may asawa ka na? Wala pa. Ito talaga to.
Desisyon kayo, dahil.
Oh, ikaw talaga. Almira. O, sige.
O, sige na.
Ilong, pasok!
Once again, palakpakan for candidate number two. Magaling. Magaling gumiling tong batang to. Oy, dapat walang takip! Dapat walang takip!
Ay! Oh, ano ang natira?
Yung mas malakas!
Alam mo, para mas maganda, mag-sub ka muna sa
Ayoko! Wait lang. Alam mo, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Uh? Ay, hindi. Ganito, para may tingin. Ikaw umupo. Ako ang sasayaw sa'yo. Baka mamaya bigla kang hi.
Barangay San Juan, ano kasunod?
Opo, opo.
Yung mas malakas! Go, Jambalaya!
Tumingin ka dito, baby.
Five seconds, five seconds, bibilang kayo!
Ano five seconds?
Five seconds!
No.
Huwag mo paniin yung leeg.
Akala ko papaniin.
Okay daw eh, okay.
Oh, gumanong ka lang.
O, sa count of three, bilang kayo Barangay San Juan. One! Go! Woo!
Ang hirap ng trabaho to.
At alam mo, nakakaloka, siya pa ang nagpunas.
Di ba?
<laughs>
Litik na buhay na to. Ako pa pala yung mapanganib dito. Oh, at dahil dyan, mamimili na tayo ng ating winner. Utang na loob naman, gawin niyo naman yung paraan para maano yung manalo. <laughs>
O, ganun lang ulit ha, palakasan.
Papunta kayo dito sa gitna.
Palakasan ulit ng palakpak.
O, dito sa gitna. Ito, ka, ka ano ito? Para magiging zombie ng Train to Busan.
Diba? Ah, sige, candidate number one!
Palakpakan for candidate number one. Candidate number two.
Candidate number three! Isa lang napagtanto ko ngayong gabing ito.
Ano?
Nagwagi na naman ang kasamaan.
Sa kabutihan.
So, ikaw, ang- ikaw ang ating panalo, ha?
Once again, palakpakan naman for candidate number one. Ang taray. Dahil niya, kiss daw ulit.
Hoy, ikaw na! Kinukota mo ako, ha?
Ayan, thank you, thank you very much.
Yung fries, punta ka sa Jollibee yung french fries.
Ay, ba yun?
Ay, meron pala. Hindi, mamaya, lapitan ka namin mamaya, ha?
Ay, syempre, bago tayo mag-proceed sa ating ah, announcement ng ating mga winners, i-ano mo natin yung ating mga sponsors again. Congresswoman, ah, ah, Congresswoman Ruth Hernandez.